Gandang gabi mga amigo. Andito tayo ngayon sa Masbate City. Yan. Ngayon yung ah, huling araw. <laughs> Kasi bukas eleksyon na. So mag-ikot-ikot muna tayo dito para makita natin yung mga kaganapan ngayong gabi. Gabi ng linggo. <laughs> At yung oras mga amigo, mag oh, ano na, twelve. twelve na na pong gabi pala mga lodi. Yan, madaling araw na. Wow. So dito tayo sa Quezon. So gala-gala muna tayo. <laughs> Bali, ginabay pa tayo, ginabi na tayo dumating ano, kasi galing pa tayo sa bayan ng Cataingan. Ayan, oh. So mapapansin natin, alas dose na ng gabi pero may mga sasakyan pa, may mga tindahan pa bukas. Ayan. Yun, may naghahabal-habal pa pala. Ah. Oop, yeah. Uy, ano meron doon? Ayan, so mag-ikot-ikot muna tayo. Kasi bukas, election na. Uy, grabe, bukas pa yung McDo ah. <laughs> Ang lupit. Yan. Oh, sino? Congrats pala sa mga nakakuha, ano? <laughs> Nabigyan ng ayuda. Congrats sa inyo. Ayan. Kita daw tabi na itong camera. Okay. Baba na tayo. Baba tayo dito sa ano. Aha. Dito na tayo sa port ng Masbate. Maraming tao. Ayan o. Maraming tao. O, biyaya ata. Ayan. Namiss ko ang Masbate City mga amigo. Yan, bira lang kasi tayo nakakagala dito, no? Malayo na kasi, malayo na kasi yung ating lugar. Kaya bira na tayo makagala dito. Ayan. So may mga nakatambay pa rin mga tao. So alas dose na ng gabi pero marami pa rin tao. Naglalakad, nakatambay. Para bang may inaantay mga amigo. <laughs> Ay, oo. Kita nyo naman. Oh, ha? Nasa barangay Pating na tayo.
Ayan, dito na tayo sa public market ng Masbate City. Andito tayo ngayon mga amigo sa ano, sa Masbate City. Kasi nga uh, election bukas. So dito tayo nakarehistro sa ano? Dito tayo nakarehistro sa Masbate City, kaya andito tayo. Ayan, van na to. Ah, biyahe balot pala tong van na to. Biyaheng balot, ginabi na. Wow. So, saan tayo? Dito tayo. Exit. Yan, punta na tayo dito sa, uy, mga lasing ah. Mga lasing. Grabe. Bukas na yung eleksyon. Tapos naglasing pa ngayon. Ang lupit. Ang lupit talaga ng mga kababayan natin mga amigo. <laughs> Ayan o. Wow. So, andito tayo ngayon sa Barangay F. Magallanes. Maraming tao ngayon. Maraming naglalakad. Ah, na gabi na. Ah, pakita. Oh, ya. Yagi. Uy. Yagi la. Daming tao. Alas dose na ng gabi, ang daming tao pa rin na nakaabang sa labas mga amigo. Yeah. So gala-gala muna tayo, no? Gala-gala lang muna. Wow.
Ah, dito na tayo sa crossing. Ayan, ano meron dito? Ay, pa rin tao. Diretso na ito. Ayan. Maraming kapulisan. Maraming pulis na pwesto. Mag-aalauna na mga amigo, pero marami pa rin tao nag nakaabang sa labas. Hindi natin alam kung ano yung inaantay nila. <laughs> Bye, comment nyo nga dyan mga amigo, baka alam nyo. Kasi bukas na yung election. Bukas na yung ating, bukas na natin hahatulan yung ating mga kandidato, ano? Yan, sa mga nabigyan ng ayuda, shoutout na lang sa inyo.